Okay na, okay.
Atras lang po tayo para mas wide tayo. Boss, para kita lahat. Ah, ay sir, atras lang po tayo. Yan, okay. Picture ko ah. Ma'am, pasok po tayo. Please, please lang po. Kuya, wait lang po ah. Okay, look here po. Ah, dito pinasok.
Dito po, dito po. Dito sa akin. Ito ha, mamaya.
Sa iba naman ay tinatawag kami uh, narco-vloggers o pogo vloggers at iba pa. Dahil sa mga naunang mga sinabi ng ating mga kinatawan na nasa Kongreso, naging maliwanag sa amin na mayroong ito po ay isang paraan para patahimikin kami. Patahimikin sa pamamaraan ng marahas na pagtatanong doon sa bahay nila, sa House of Representatives. Kung kaya't naisipan namin na panindigan ang aming karapatan magsalita at magpahayag. Dahil kung papatawag kami at paparusahan o papagalitan sa mga sinasabi namin, ano pa ang saysay ng kalayaan magsalita at magpahayag? Pinaninindigan namin ito dahil ito ay garantisado ng ating saligang batas. Kung kaya dito sa aming petisyon na itinulong sa Korte Suprema, sinasabi namin itong proceedings na ito ay paraan lang para pagalitan kami o patahimikin. Nakita naman namin kung anong ginawa sa mga resource persons ng mga Quadcom, ng Quincom. Nakikita natin na kahit labag sa sarili nilang rules na ten days lang ang detention ng isang uh, na cite for contempt, ay nagtatagal pa rin ang kanilang mga resource persons. Nakita namin sa ibang mga sa ibang mga hearing nila ang marahas na pagtatanong. At kadalasan, sa halos kawalan ng respeto, lalong-lalo na nung inimbita nila ang ating Vice Presidente, ang dating Presidente. Alam namin bilang mga ordinaryong mamamayan, hindi ganon kabait, mabait pa ang lagay na yun, ang ituturing nila sa amin. Aware din po kami na masakit ang kritisismo ng pagsasalita at pagpapahayag namin. Ngunit alam namin na ito ay karapatan.
Ang kalayaan magsalita at magpahayag, ang isang purpose nito is precisely that, para ma-check ang pagmamalabis ng ating mga opisyales. Para ma-check ang pagmamalabis ng ating gobyerno. Sa araw na ito, alam namin, tuloy-tuloy ang pagdidinig doon sa kaso na final ni Attorney Vic Rodriguez ukol sa budget. Isang ehemplo lang po yun na, na aming pinupuntirya. Korupsyon, pagmamalabis, pagwawalang, pagwawalang saysay sa ating mga karapatan, o pag, pagbabastos, paglalapastangan sa ating aming mga karapatan, atin, tayong lahat. Marahil kinatatakutan nila ay yung tinatawag nilang influence o reach ng ilan sa mga kasama ko dito sa lamesa. Hindi po namin kasalanan yun. Kadalasan nagkukomento lang kami at nagpapahayag ng aming saloobin. Madalas yung saloobin na yun ay galit. Galit sa mga pangyayari sa mga panahon ngayon. Dahil dito, imbis na pumunta sa panang sa imbitasyon, imbis na pumayag at tanggapin ang imbitasyon ng Kongreso, ng House of Representatives, sa Korte Suprema kami pumunta at nag-file ng aming petisyon. Dito sa petisyon, sinasabi namin, at liwanagin ko lang ha, hindi po ako yung abogado dito, petitioner po ako. Dito sa aming petisyon, sinasabi namin, itong hearing, itong inquiry in aid of legislation, itong uh, proposed na legislation nila, pareho yan. Ang pagdidinig ay isang paraan para pagalitan kami, posibleng pahiyain kami, posibleng i-detain kami bilang paghihiganti sa mga sinabi namin. Ang pinopropose nilang batas, maliwanag, labag sa saligang batas na nagsasabing no law shall be passed abridging freedom of speech. Itong pagtulog namin sa Korte Suprema ay isang paraan para paglabanan namin ang lumiliit na na espasyo para sa ating demokrasya. Matagal na tayong hindi ganito, point out ko lang. For a, for a while, ini-enjoy talaga natin ang malawak na pagkakataon na binibigay ng social media sa mga katulad natin, ordinaryong mamamayan na nakahanap ng boses, nabigyan ng pagkakataon na mapahayag ang saloobin. Ang ginagawa po ng House of Representatives ay nananakot.
Gusto nila takutin ang ordinaryong mamamayan na maging critical sa mga nagmamalabis na mga opisyales, sa mga pagmamalabis ng ating gobyerno. Anong gusto nila? Baliwalain namin yung nakikita namin karahasan, yung greed na nakikita natin doon sa national budget. Ito na nga lang ang kaisa-isang sandata ng ordinaryong mamamayan, gusto pa nila na paliitin, baliwalain. Nakikita namin dito may imbalance. Ang mga kongresista natin may power of the purse. Parati nilang pinapaalala yun. Sila ay mga opisyales. Ang sweldo, ang travel, ang bayad sa kanilang mga opisina galing sa buwis natin mamamayan. Mayroon silang power to cite in contempt. Mayroon silang parliamentary immunity sa ilalim ng speech and debate laws. Itong parliamentary immunity na ito, gamit na gamit, lalong-lalo na kapag ordinaryong mamamayan na ayaw nilang pasalitain, ngunit gusto nilang pahiyain. Nakita namin ito sa ibang mga hearing. Sigurado kami magagamit ito sa amin. Hindi kami pinapatawag para marinig yung aming boses, marinig ang aming quote-unquote expertise. Pinatatawag kami maliwanag dahil gusto nila kami pagalitan. Nang sa gayon, ang ibang magtatahas, ang ibang gugustuhin gumamit ng social media para maging critical at pagsabihan ang, ang ating mga opisyales, ay mapipigilan. Mapipigilan pati kami. Ang tawag po dito, prior restraint. At matinding pinagbabawal ng saligang batas. Ito ay may chilling effect. Matatakot ang ibang tao na gamitin ang social media sa paraan kung saan intended talaga ang freedom of speech para i-check ang gobyerno natin. Sinabi nga ng Korte Suprema, basta ang speech o yung pagsasalita at pagpapahayag ay ginagamit para i-check ng mga opisyales, protected speech yan. Yan nga po yung dahilan para sa freedom of speech.
Ang hinihiling namin dito sa kaso ay prohibition at certiorari. Ibig sabihin, itong desisyon, ang pag-propose ng legislation na ito, ang desisyon na magganitong hearing ay ginawa with great abuse of discretion. Ibig sabihin, wala ito sa mandato nila. Walang mandato ang Kongreso na lapastanganin ang karapatan ng mga mamamayan. Lalong-lalo na ang karapatan magsalita at magpahayag. Pinipigilan namin sila, pinapipigilan namin sila na ituloy ang hearing, itigil yung, pag, uh, yung panakot nila sa aming mga nagsasalita sa social media. At tapusin ito, ang proposed legislation po, sinasabi nila, regulatory framework for social media. Wala kang regulatory framework for traditional media. Walang framework at all, regulatory framework for any form of expression. Maliban lang dun sa classification na ginagawa natin for movies and television and radio. Wala tayong board exam para sa mga vloggers. Wala tayong paraan para mag-decide kung sino lang ang pwedeng magsalita at magpahayag. Ginagarantiya ng saligang batas na ito ay para sa lahat. Kahit hindi kami congressman. Ang prayer is itigil ito, itigil ang pananakot, itigil yung mga aksyon na nagbibigay takot sa ibang tao magsalita at magpahayag. Naway paunlakan kami. Yan lang po.